Hello mga followers at mga idol, ito na naman, ang inyong lingkod. Si Nonoy, nagsasabi na, magandang araw at sana nasa mabuting kalagayan kayo sa oras na ito. Ang isi-share ko po sa inyo ngayon, ay tungkol sa isang gwardyang nagpagawa ng diploma sa Recto o pineke ang diploma ng four-year course, bilang requirement, para makakuha ng Security Officer License category sa P N P SOSIA. Tama po, hindi po masama umasenso at mangarap ng mataas na posisyon kung ito ay idadaan lang sa tamang pamamaraan, pero ang tanong dyan, kung ano ang mangyayari sa kanya kapag mapag-alaman ito ng SOSIA. Ganito lang po yun, maaari siyang mahaharap sa kasong administratibo tulad ng perpetual disqualification to possess security license, at ito ang pinakamatindi, dahil ayon sa Article one seventy-two of Revised Penal Code as amended by R A ten nine fifty-one states that any person who shall falsify any private document and who to the damage of a third party, or with the intent to cause such damage, shall in any private document commit any of the acts of falsification mentioned, shall suffer the penalty of prision correccional in its medium and maximum periods and a fine of not more than one million pesos. Ang ibig pong sabihin, ay maari pong makulong ng hanggang six years at multang hindi lalagpas ng one million peso, si Kuya Guard na isang aspiring security officer. Disclaimer, ang bidyong ito ay hindi gawa ng isang eksperto kundi ito ay bunga lamang ng aking personal na kaalaman at pananaliksik. Kung sa palagay niyo po, ito ay taliwas sa inyong kaalaman at paniniwala, malaya po kayong magkomento sa ibaba para madagdagan kung mayroon mang pagkukulang at maitutuwid kung mayroon mang pagkakamali. This is for sharing and interaction purposes only. Kung kayo po ay bago pa lamang sa aking profile, page o channel, kung maaari lang po sana, huwag kalimutang mag-like, follow, share, subscribe, at pindutin ang notification bell para kayo ay ma-notify at updated sa aking mga bagong video. Ito ang inyong lingkod, si Nonoy, na nagsasabi, maraming salamat po.